Hey, what's up mga five nine? Welcome back to my channel. Merry Christmas sa atin lahat. Ah, kaya ako nakaganito, naka-outfit na ganito.
Hindi ko nga alam.
Ah, magpapastol tayo ng ng baka. Hi baby, Merry Christmas. Do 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 dali, adu do do, do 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 adu do do baby, adu do do dali.
Hmm? Ano na na? Oh, sige.
Ah, eto naman yung sahong ano ko, yan.
Nagbibideo, nagbibideo na naman yung isang ito, hindi pa nagsusuklay.
Busy, pagkagising na lang, ayan, oh. Ang lapad na ng likod ng aking anak. <laughs> Kuya, Merry Christmas!
Ba?
Merry Christmas! Kuya, Merry Christmas! Kuya, Merry Christmas!
Magsalita na ko eh.
Ano? <laughs> Hmm.
Hindi ko nga
Tara mga ka five nine, punta na tayo sa baka.
Si Papa, si Mama, si Kuya at si Bunso, Jeff Pam T V na. Si Papa, si Mama, si Kuya at si Bunso, Jeff Pam T V na. Si Papa, si Mama, si Kuya at si Bunso, Jeff Pam T V na.
Ayan mga ka five nine, panoorin nyo. Ito, titingnan lang natin kung kung may mga sabid. Yung kuha niya. Yung tali. May dalawang anak yan. Ayan. Isang anak. Ito yung dalawa. Ito yung mag-ina. Medyo yan, medyo mahirap kontrolin niya, no? Tuma dumadagos to eh. Matapang to. E, punta naman tayo dito sa isa. Ito yung anak. Punta naman tayo din eh. Yung isa, ayun, nakatali yung isa. Ano yung dalawa, oh. Ito yung anak. So yung isa nandun sa baba. Yan, itong puting ito ay anak ulit nung isa. Unang anak nung isa na yun. Pangalawa na isang kulay itim na yan. Yung isa naman, anak ng isang inahin. Are.
Ay, yung isa na yun, yung isang kulay itim ng barkada yan. Barkada ng isang maliit na yan. Magtropa. Ito, ito yung isa. Sabid na yata rin. Ayan. Tuturo, ayan oh. Yung isang inahin nandun sa baba, buntis yun eh, tagumanak. Ngayon mga anak yun eh. Pupuntahan natin mga ka five nine. Ito, buntis din to, limang buwan. Limang buwan niya, buntis. Yung natitirang dahon na sariwa pa. Ayan oh. Ayan. May bakod dyan mga ka five nine eh. Yan, bakod nito. Paikot yan hanggang doon sa baba. Kaso nasira ng bagyo. Ayan oh. May bakod yan, papaganyan. Yan, bakod. Hanggang yan doon sa may isang baka na yun. Hanggang yan doon sa baba. Malapit sa amin, sa bahay namin. Nasira lang ng bagyo. Kaya pagagawa ulit yan, itatayo ulit. Nandito lang yan, yun ang yan, hanggang yan dyan, sa baba dyan, yung bakod. Yan ang maabot doon, sa kabila doon, yung bakod niyan. Para pag may pinupuntahan, ikinukulong dito sa loob. Ito yung isang inahin. Yan, buntis to. Yan. Ang anak niyan ay yung isa nandun sa taas. Bali dalawa itong buntis na inahin na to eh. Yung isa, apat na buwan ito, tago. Paanakin. Paanakin ito ngayon eh.
Titingnan natin, baka pagle-labor na to. Yun, paanakin yan. Paanakin. Ito yung kulungan ng kambing, oh. Yan. Pahingahan. Yan dito. Yan ang bahayan namin. Dito. Ng magkakapatid. Dagat. Medyo may along konti. Tsinelas. Mga manok, oh, nakaligaw lang. Yan. Dito lang itinali. Dito yung turo. Yung turo. Dito yung turo. Yun yung turo. Tingnan natin. Ayan. Ang bahayan doon sa kabila doon. Ang bahayan dito sa amin.